Hindi itinuturo ang konsepto ng masturbation sa murang edad sa mga paaralan. Yan ang iginiit ni Education Secretary Sonny Angara sa forum na Kapihan sa Manila Bay sa gitna ng mainit pa ring debate sa Comprehensive Sexuality Education o CSE. Aminado si Angara na naalarma ang Education Department nang kumalat ang video tungkol sa programa na isinasama sa panukalang batas kontra teen pregnancy. Pero paglilinaw ng kalihim,
Dahil parang hindi nga tama, hindi akma o hindi angkop sa age group yung tinuturo, yung konsepto na yun. So, yung chinek namin, wala naman palang gano'n.
Giit ni Angara, pag-aaralan nila kung dapat bang suspindihin ang implementasyon ng programa na naging epektibo noong 2018 sa panahon ng Administrasyong Duterte. Pero may agam-agam ang kalihim na dati ring mambabatas kung permanenteng ipatitigil ito.
Dahil mandato ng batas yun eh. Yung CSE based on reproductive health law and on HIV AIDS prevention law. Maaaring isuspend namin to review. Pero yung suspension ng permanente, parang tingin ko as a lawyer, hindi namin pwedeng gawin yun. Dahil batas po yun eh.
Nitong Lunes, mismong si Pangulong Bongbong Marcos ang nagsabi na haharangin niya ang panukala kung hindi maaamyendahan ang probisyon. Yan ay matapos niyang mabasa ang mungkahi na balak umano turuan ang mga bata na may edad 0 to 4 years old ng masturbation. Pero ano nga ba ang sinasabi ng Senate Bill 1979? Sa Section 3 ng panukala, nakasaad sa depinisyon ng CSE na bukod sa kumpleto at medically accurate ang impormasyon, dapat naaayon din sa kultura at edad ang pagpapaunawa sa konsepto ng sexualidad. Tulad ng sinabi ni Senador Risa Hontiveros na may akda ng panukalang batas, hindi rin makikita dito ang salitang masturbation, taliwas sa sinabi ng Pangulo. Pero sa Section 6 ng mungkahi, nakasaad na dapat isama ang CSE sa curriculum gamit ang pamantayan ng DepEd at international standards, bagay na pinag-ugatan ng oposisyon ng marami. Base sa Standards for Sexuality Education in Europe ng World Health Organization na umano'y magiging batayan ng panukalang batas, bibigyan ng impormasyon ang mga bata na 0 to 4 years old tungkol sa masturbation at bodily pleasure. Pero una nang itinanggi ni Hontiveros na ito ang basehan ng kanyang panukala. Sa gitna ng diskusyon, ilang mambabatas naman ang binawi ang suporta sa mungkahi. Sagot ni Hontiveros.
May ihahain akong substitute bill bilang tugon sa tunay at sinserong concerns ng iba't ibang sektor at grupo. Umaasa ako na pag-aaralan nila.
Para sa mga impormasyong napapanahon at on-demand, Lance Mejico, NewsWatch Plus.